Dito guys, nagluluto kami ng aming ano, ng chicken adobo. Ito guys, ilang ating bawang, sibuyas din sili. Ilalagay natin siya kasi mga mainit yung kawali guys. Lagyan muna natin guys ang ating bawang. Then lalagyan natin guys ang ating sibuyas. Pati sili, halo na natin yan. Ito,
forty-five na.
Lagyan muna natin sibuyas guys. Ayan, ito guys ang nabili ko sa supermarket, oh, diba? Ang mura ng kanilang chicken. nine dirham lang ito, bali ten dirham na rin siya, no? Ang isa. So, igigisa muna natin siya guys dito sa bawang, sibuyas, sa may sili. Ayan, lagyan na natin siya guys.
Ano kasi ito?
Ano yung sili, no? Ilagyan muna natin siya nito guys, ng kunting patis. Patapon yung sili, no?
Mm-hmm.
Ilagyan natin yung ano, Knorr cubes. Lagyan din natin siya guys ng ano, laurel. Lalagay ka din ba ng laurel?
Oo, paminta.
Ayan, huwag na paminta kasi wala tayong paminta.
Meron sa kwarto.
So, stop na sis. Takpan muna natin siya guys. Yung aming socket dito.
Ay, come, come, come. Come, come here. Come. Yalla, yalla. Ta.
Lagyan na natin guys yung ating repolyo guys.
Don't close the door. Your mom is scared. Call your mommy. Mommy.
Ayan na guys yung ating adobong manok. So papahibasin muna natin siya guys. Para mas madali muna natin. Wow.
You're still alive.
So ayan guys yung ating chi uh, chicken adobo. Okay, focus mo sis dito sa ano. Hindi na lang. Okay. Ayan. Ito na guys yung aming chicken adobo. Ayan, di ba napakabongga? Ayan guys. Malapit na maluto yung aming adobo guys. Diba? Bye guys!